Hi. Not feeling well guys, pero try natin buksan tong durian. Sana hinog. May nag-harvest kasi kanina dito, naabutan ko. I don't know kung pwede na to. <laughs> Baka di pa pwede. Hmm. Hindi ko siya pwedeng pukpukin kasi nakasandal yung phone ko sa isa pang durian. Pag pinukpok ko to, madudulas yung ano. Oo. Pinakain ko na kayo, di ba? Hmm. Ay, parang ano, parang okay siya. Malambot lang to guys, kaso lang wala akong energy kasi nga masama pakiramdam ko. Parang akong lalagnatin na ewan. Uso pa naman ngayon ng ano, Trangkaso Village. <sighs> Hindi naman ako naulanan. Oh my gosh. Oh my God. Parang sarap. Ah. Ah. See this. Wait lang. Ganon natin ng konti para makita nyo akis. Oh! I love durian guys. Promise. Like, naghugas ako ng kamay. Kaso maalikabok tong ano. Oh. Mm. Dito ako sa bukid namin. Eh, upo tayo dito sa ano, tangke ng Pryce Gas. Oh, ang sarap. Mm. Ito yung D one oh one. Sarap. Imagine, ang sama ng pakiramdam ko ha. Tapos, mainit yung katawan ko. Tapos, aphrodisiac pa to. Nagpapainit pa ng katawan. O di good luck. Oh, ayan. Madali lang anuhin to. Madali lang, tawag nito, buksan. Ito wala nang laman. Ay, ewan ko lang kung meron pa to. Usually, pag ganito, ito oh, tingnan nyo. Mataba dito, no? Matambok. Tingnan natin kung may laman. May maliit. <laughs> May maliit. Ayan oh, di ba? See? Basta may matambok na area, may laman yan. Mm. Sa mga hindi kumakain ng durian, sorry ha. Meron din naman kayong kinakain na hindi ko gusto, so pantay lang tayo, quits lang. Hi Mingay, how are you? Kanina pa kita hinahanap, wala, napakain ko na yung tatlo.
Where have you been? Hmm? Ang sarap guys, grabe. Fresh kasi to. Mm-mm. Tingnan mga puno ng durian yan. Mm-mm. This is durian. Hindi ka pwede. Mm-mm. Marami akong pusakal guys. Mm. Mm. Sarap. Nakailang video na ako ngayong araw na to. Tingnan nyo, hindi pa ako nagpapalit ng damit. Sunod-sunod yung activity. Ah, ito walang laman. Tingnan nyo. Ito kasi flat. Pakita ko ha. May area na flat. Yan. So pag binuksan nyo, wala siyang laman. O, di ba? Walay. Tapon natin to. So ito yung part na may laman kasi matambok. Tingnan nyo, mataba dito. O, mataba. Yung bilog. Tapos dito, bilog. So meron niyang laman. So bubuksan natin siya. Ito yung, makikita nyo yung line. Malalaman nyo kung may laman. Kasi ito yung line niya, oh. Ay, wait lang. Ito, oh, kita nyo. Ayan, oh, may line siya. Pag ganun. So, dyan natin siya bubuksan. Sundan natin yung pattern. Yung line, ha. Tingnan nyo. Mm. Pag nasundan mo yung line, mabubuksan mo yan. Kasi pag hindi mo sinundan yung pattern, hindi mo siya mabubuksan, natural. Mm. See? Mm. Sarap, no? Ah, fresh from our farm. Diba? Kahit maalikabok ang kamay, no? Okay lang. Yan mo siya. Mm. Walang namamatay sa maliit na alikabok. Or sa konting alikabok. Pang ilan ko na to. Kaya kong umubos ng ano. Mm. Kaya kong umubos ng isang buong ano. Durian. Promise. Mm-mm. Mm. Season kasi ngayon guys ng durian. Ang dami namin durian, Diyos ko.
Mm. Sa mga hindi kumakain ha, sorry po talaga. I love durian. Kanina ko pa to ano, pinagdidiskitahan. Nag-iisip ako kung kakainin ko or hindi kasi nga masama ang pakiramdam ko. I don't know what will happen to me kung kakain ng ganito, pero nanaig yung craving. So, craving satisfied. Ay! <sighs> O A. O A yan. Mm. Tingnan nyo, how yummers. Diba? Sarap. Oh. Tapos super fresh. Tingnan nyo, oh. Ito yung D one oh one. Ito yung isa sa pinakamagandang variety ng durian. At pinaka, isa sa pinaka-favorite ko. Favorite ko din ang native, pero wala na masyadong native ngayon eh. Gusto ko yung durian na mapait-pait. Mm. Ito talaga, mapait-pait na matamis, masarap. Mm. So good, grabe. Mm. Tingnan nyo, konti na lang, maubos ko na. Marami pang durian dyan sa likod ng phone ko. Ay! Pwede pa yan. Tanggalin natin yung ano, part na nadumihan. Mm. Mm. Hindi naman ito madumi dito. Tsaka ibabaw lang. Mm. Sabi nila. Ay, sorry. Hindi ka naman tinamaan. Nagulat ka lang eh. Yung may alikabok, yun yung tatanggalin natin. Siyempre, oh. Yan, ito. Siyempre, hindi natin kakainin yung may alikabok. Natural. Mm. Nahulog, itatanga-tanga ako eh. Dito, kahit saan mo lang siya itapon, okay lang kasi naano siya yung biodegradable yan eh. Kakainin ng lupa. Magiging pataba, ganun. Alam niyo ba bakit gustong-gusto ko umuwi dito sa amin? Daming prutas, daming gulay. Napaka-fresh. As in. Mm. Sabi ko sa inyo, maubos ko yung isang buong ano. Ito na lang. One last. Pero kailangan ingatan natin kasi dito yung mga, yung nung nahulog siya, andyan yung mga dahon-dahon. So medyo madumi yan. So ingatan natin maigi na hindi mapasukan ng dumi ang ating fudang.
Madaling i-ano ang durian kasi nga may pattern siya, oh. Pagbukas mo, kusa siyang pupunta doon sa line. Mm-mm. Okay. Yan siya. Ang dami na nun. Ilang buto na yun? Binilang nyo ba? Oh. Flat, flat. Walang laman. Tapon. Ito yung last, oh. Ay, baka mahulog. Tingnan nyo yung dumi, oh. Nandyan sa labas. Oh. So, hindi siya inabot. Kaya dapat careful ka. Tingnan nyo how smooth and clean sa loob. Di ba? Thank you, Lord. Mm. I love durian. Grabe. Mm. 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 Di ba? Meron pa dyan sa likod ng ano. Hindi ko tatanggalin kasi nga nakapile siya. Tapos sinandal ko yung ano ko, yung phone ko. Anyway, thanks for watching. <laughs> Sarap. Bye. Hugas na yung kamay, oh. Bye. Bye-bye.